Ang aktor na si Daniel Padilla ay nananatili bilang kapamilya matapos niyang pumirma ng bagong kontrata sa A B S C B N ngayong Lunes, Pebrero labindalawa, kanyang tahanan sa loob ng labinlima taon. Kasama sa kasunduan ang A B S C B N Presidente at C E O na si Carlo Katigbak, Chairman na si Mark Lopez, C E O para sa broadcast na si Cory Vidanes, C F O na si Rick Tan, at Star Magic Head na si Lorenzo. Naroroon din ang manager ni Padilla na si Luz Bagalaksa at co-manager at inang si Carla Estrada. Unang-una gusto ko po magpasalamat sa aking mga boses sa tiwala po na ibinibigay nyo. At hindi lang po tiwala para sa trabaho, kung hindi sa totoong pagmamahal na ibinibigay nyo. Maraming, maraming salamat, sabi ni Padilla. Pagkatapos ng pagpirma ng kontrata, nagpasalamat ang mga ehekutibo ng A B S C B N kay Padilla sa pagsunod sa kanyang pangako na mananatili siyang kapamilya. Nang mawala ang aming prangkisa, may tinext ka sa akin, salamat po sa inyong pakikipaglaban. Nagawa niyo na po ang lahat. Ngayon ang Diyos na po ang bahala. Kaya Dej, ibabalik ko sa iyo ang iyong mensahe sa akin. Masipag kang tao, isang artistang magaling, at isang anak na nagmamahal sa kanyang pamilya. Gawin mo ang lahat para maging pinakamahusay na bersyon mo, at pagkatapos ay Diyos na ang bahala. Sigurado akong makakamit mo ang mas malalaking tagumpay at magiging kung ano ang itinakda sa iyo ng Diyos. Maraming salamat sa pagmamahal mo sa amin sa iyong pamilya dito sa A B S C B N. Nagpapasalamat kami na patuloy ka pa ring maging kapamilya, at gusto kong malaman mo na palagi kaming narito para sa iyo, kahit ano pa ang mangyari, asiguradong sabi ni Katigbak kay Padilla. Napatunayan ni Padilla ang kanyang kaharian sa pag-arte, musika, konsyerto, sports, endorsements, at pagmamahal ng mga fans. Nang tanungin kung ano ang kanyang sikreto sa tagumpay sa kanyang karera, sinabi ni Padilla, "Well, isa lang naman, ang pagiging tapat sa iyong sarili. Yun lang naman ang ino-offer ko simula nang magsimula ko sa industriyang ito, ang pagiging totoo sa sarili na ipinapakita ko sa mga tao. Hinding-hindi nagbago yon. At syempre sa trabaho, dedication, yung dedication mo rin sa mga tao na manonood noon. Pagdating sa musika, yun ang mga nakikinig sa musika na yun." Hindi rin nakalimutan ni Padilla na pasalamatan ang kanyang mga tapat na tagahanga. Ako ay totoong nagpapasalamat sa tiwala at pagmamahal. Sa mga fans, wala na akong hihilingin pa, nagpapasalamat lang ako sa inyo, sabi ni Padilla. Natatanggap ko ang mga random na mensahe, kasama ang mga positibong at negatibong mensahe. Magkasama yan, at totoong naa-appreciate ko yon dahil ito'y nagpapakita na ako'y tao rin. Kaya maraming salamat. Yung mga mensahe nyo, masakit man o totoo, at yung iba nagbibigay ng positibong mensahe, ang sarap sa puso kung alam nyo lang.
Marami rin akong natutunan sa inyo. Akala ko'y marami na akong karanasan sa buhay, pero talagang hindi natatapos ang pag-aaral. Ang mga karanasan sa buhay, nagdadala sa iyo pababa at itinataas ka rin, ganun talaga ang buhay. Kailangan natin tanggapin na may mga pangyayari na hindi sumasang-ayon sa atin, o hindi man natin gusto, pero ito'y nakatadhana, ganun talaga. Siguro planado ng Diyos ang lahat ng bagay, hindi ba? At sa Kanya ko na lang ibinibigay ang lahat, dagdag pa ni Padilla. Sa ngayon, sinabi ni Padilla na bukod sa kanyang trabaho, nais niyang maglaan ng mas maraming oras sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Gusto kong tamasahin ang buhay. Yun muna ang focus ko, trabaho at pamilya, anya. Daniel Padilla nagpapasa ng kontrata sa A B S C B N, Star Magic.